Guys, welcome po uli sa ating channel, JMVhon Auto Shop Channel. So, nandito po tayo uli para uh, eh, yung i-upload po nating video ngayon ay tungkol dun sa mga accent na tumitirik. Maraming tumitirik eh. <laughs> Pero bago yon, intro po muna tayo.
Living life every
Okay guys, meron po anim na dahilan kung bakit tumitirik po yung minsan hindi natin inaasahan pagkakataon habang nagmamaneho tayo, biglang tumitirik po yung uh, sasakyan. Ay, hindi lang naman po ito sa accent nangyayari. Siyempre, kahit anong sasakyan naman, ang nangyayari po kasi ay bawat, uh, kumbaga, anim na dahilan eh kung ang pwedeng nangyayari kung bakit tumitirik, no? So, unang-una ay sa fuel filter. So, meron naman, mas marami akong na-encounter doon sa fuel filter na biglang uh, tumitirik, uh, biglang nag-shutdown yung engine at uh, habang uh, sila ay nagmamaniho. Pero kapag fuel filter po kasi yung issue doon sa pagkakatirik ay pag ini-start uli, nag-start naman po, ano? At yung nararamdaman po ninyong issue kapag yung fuel filter po ay may problema, uh, lalo na sa cold start, uh, medyo namamalya po o kaya namamalya po talaga yung makina. So mga five minutes or ilang seconds bago magno-normal yung idle. So yun, isa po yan sa mga sign na kailangan na po natin magpapalit ng fuel filter. So ano bang mga uh, ano ba yung mga uh, uh, mangyayari kapag yung ang fuel filter po natin ay marumi na? Siyempre, unang-una, lalakas po kayo dun sa gas. Yung iba naman nag-hard starting. Uh, yun po yung mga dahilan. Uh, yun po yung mga uh, yung mga sign na kailangan po natin magpalit po ng fuel filter. So yung pangalawa po natin, yung fuel pump. So, yung fuel pump po natin, uh, talagang hindi natin masasabi kung kailan siya bibigay. So ano yung mga sign na kailangan po natin magpalit ng fuel pump? Sa gasolina po, hard starting. Ah, mga nakailang redondo muna sila bago mag-start. O kaya, mm, pero pag nag-start na, nagiging okay. Yun po yung issue po doon sa mga gas engine, no? Na kapag sira, ah, may problema yung kanilang fuel pump, unang-una nag-hard starting sila. Pero kapag sa diesel po, Kapag sira po yung fuel pump, hindi po talaga mag-start, no? Mag-start lang siya kapag magpalit ka ng fuel pump. So, paano ba natin ma-check na yung fuel pump natin ay may problema? Ay, syempre, kapag hindi umi-start, kailan po natin i-scan para hindi po tayo manghuhula. So, kapag i-scan po natin yan, yung fuel pump, hindi naman po lalabas dun sa scanner. Kaya pag hindi siya mag-start, wala siyang fault, o pupunta po tayo dun sa fuel system. Ano pa yung mga pangangailangan, mga kailangan gawin? Siyempre, unang-una, i-check po natin yung fuel pump. Fuel filter. Yung fuel filter kasi hindi naman dahilan yan para hindi nag-start yung sasakyan. Yung una-una talaga doon ang problema, pag hindi nag-start po yung sasakyan, yung fuel pump sa diesel. Nangyayari po yun. Uh, ilang beses na po kami nakakapag-encounter na ganyan. So, mayroon naman issue doon sa fuel pump sa diesel na mayroong nagpa-fluctuate yung R P M. Kumbaga, hindi siya, kumbaga, ano, consistent eh. Uh, nangyayaring ganon. So, meron kaming na meron ako na encounter na ganon. Pinalitan ko ng fuel pump. Nagiging okay naman. So, ibig sabihin, uh, hindi lang yung issue ng fuel pump doon sa hard starting o ayaw mag-start. So, meron din siyang uh, nagpa-fluctuate yung R P M. O hindi stable yung kanyang R P M. So, sa pangatlo, uh, yung fuel uh, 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 injector, uh, fuel injector, yung fuse. Uh, pagkadalasan, nag, mayroong yung tumitirik, yung biglang nagsha-shutdown yung makina habang nag, habang nasa biyahe ka. Yung una-una naming chine-check doon, yung fuse. So, marami pong nasisiraan ng fuse. Kasi nag-uumpisa po yan doon sa nag-hard starting. Magkakarugtong-rugtong po yan eh. Kapag nag-hard starting siya, syempre, start ka ng start. So, yung fuse ng fuel injector, o init po yan, iinit. <laughs> Hanggang sa uh, nababasted siya. Yun, pag yun, naputol na, wala na ng contact, ay syempre, tirik ka. So, yung kauna-unahan pong chinecheck doon, kapag tumitirik yung makina, syempre, doon tayo sa fuse. Eh, bakit doon tayo sa fuse? Eh, nasa sampung piso lang po yung fuse eh. Eh, pag yan na yung sira, eh, di sampung piso lang yung damage. O, di ba? Kaya dapat, unahin natin yung pinakamababang, ano, pinakamababang trouble. So, yung pang-apat natin, yung relay. Eh, yung iba naman, nagpapalit ng ilaw, papalit ng busina, itong si electrician, gagalawin po yung relay. So, tanggal ng relay. Ay, pagkakabit, hindi na alam kung saan isasalpak yun. Ayun, nasasalpak sa ibang pwesto. Kasi doon sa fuse box natin, Mayroon pong mga bakante roon. Kasi yung fuse box na yun, halimbawa, uh, tulad sa Accent, yung fuse box niyan magkakapareha, mapagas man o mapadiesel. O, halimbawa, twenty, mula twenty eleven na gasolina hanggang twenty eighteen na diesel o gasolina, magkakapareho po yung fuse box niyan. Ang pinagkakaiba lang doon, mayroong mga bakante. Ibig sabihin, doon sa gas, fuse box ng gas at sa fuse box ng diesel, pag ipagtapat mo yan, pareha. Pero yung, yung, uh, yung mga pwesto ng kanilang relay, yung pinagkakaiba. Kaya minsan, pag naghugot ka ng relay, isasalpak mo yon, hindi mo alam kung saan mo na isalpak yon, eh talagang hindi mag-start yung sasakyan. At uh, hindi mag-start yung, uh, yung uh, sa Accent. Sa Accent talaga kadalasan nangyayari doon eh. Kasi yung fuse box talaga nila talagang magkakamukha eh. Kaya lang, mayroon lang, kumbaga, mayroon lang talagang sarili, mayroong designated na doon lang siya. Pero kung maisalpak mo yun, may mga bakante doon na isasalpak mo siya, maisasalpak mo. Pero, uh, ang nangyayari kasi, halimbawa, naka-start yung sasakyan, nag-ayos ako ng, mayroong nag-ayos ng busina, o mayroong nag-ayos uh, ng ilaw, naka-start yung sasakyan, saka magpahugot ng relay para may check mo. Tapos pagkasalpak mo, hindi mo alam na mali na pala yung pinagsasalpakan mo ng relay. Eh, syempre, naka-start yung sasakyan, iuwi na yon. Ang, kinab- ang kinabukasan noon, pag in-start ulit, ayaw na mag-start. Kaya may mga, marami rin ako <laughs> na-encounter na ganyan. Eh, merong uh, hindi gumagana yung radiator fan. Ang ginawa, eh, nakikialam doon sa relay. Oh. Nung pagtanggal ng relay, eh, kasi nagche-check, baka daw sila, sira yung relay, kaya nagche-check ng mga relay. Kasi hindi gumagana yung radiator fan. O, pagbalik ng relay, napunta na sa ibang lugar yung relay, ayaw na mag-start. Eh, sa fuel pump yung nabunot eh. Tapos yung fuel pump na relay na naikabit doon sa iba. Kumbaga, wala namang, kumbaga, yung mga bakanting ano, sakit ng relay yun na pinagkakabitan. Eh, nangyari, eh, galing Roxas Boulevard, tinop, dinala sa shop. Ang problema doon yung relay lang. So, uh, minsan, eh, talagang dapat pag nagtanggal tayo ng kung ano yung mga pyesa doon, lalo na doon sa fuse box natin, tatandaan po natin yan kung saan talaga siya naka, nakakalagay. Kasi yung sa loob ng fuse box na yun, yung mga relay doon, napakaraming relay doon. Mayroong main, re- main relay. Uh, sa headlight nyo, low and high beam, nandoon yung relay. Uh, sa busina, sa radiator fan, low and high. Uh, low speed at saka high speed, nandoon yung, nandoon po yung relay. Kaya dapat pag nagtanggal po tayo ng mga relay doon, ay kailangan alam po natin kung saan siya ipa, saan siya ikakabit.
Six and a half hours later.
At meron namang iba, ano, mga kachamba, ano, tumitirik, lalo na sa dun sa mga manual transmission natin. Kapag sira kasi yung clutch operating na yon, primary man o secondary, sigurado tirik ka. Uh, kasi ma mawawala na ng mawawala na ng function yung clutch mo eh. Hindi mo naman maikambyo. Halimbawa, pag nakakambyo ka, tapos yung clutch mo, uh, wala na, hindi mo na siya, uh, kumbaga pag inapakan mo, wala nang, wala na yung response. Eh, ibig sabihin nun, sa clutch mo yung problema. So, ano ba yung mga clutch? Ano ba yung trabaho ng clutch? Eh, yung clutch, uh, engage at saka disengage yun. Transmission at uh, engine. Kumbaga, engage at saka disengage. Pag nag-apak ka ng clutch, disengage yung tawag doon. Kasi pwede mo siyang ikambyo kahit saan mo gusto. Pero pag binitawan mo na yung clutch, nag-e-engage na yon. So kapag sira yung clutch, laging naka-engage yun. Hindi mo siya maikambyo. Eh paano kung naka, naka fifth gear ka? Eh hindi mo na siya makakambyo pa kahit saan. Ano nangyayari doon? Ah, tirik. Kaya, kaya hindi laman, hindi sa mga electrical lang o hindi sa fuel system yung mga tumitirik. Maraming tumitirik na ang problema ay clutch. So, kapag matigas na yung clutch natin, eh dalawang bagay lang po yung matigas eh. Mayroong matigas na pwede pa, mayroong matigas na hindi na. Kaya mayroong matigas na good, mayroong matigas na bad. Kaya, kailan, pag matigas na yung clutch natin, kailan ipacheck po natin doon sa malapit na shop kung saan tayo uh, nakatira. So, pag hindi na pwede, eh, palitan na, ipaparefer mo na yung clutch mo. Kasi, uh, baka abutin ka pa sa, uh, abutin ka pa sa daan. So, yung panghuli, no, yung pang-anim natin, ah, uh, doon pa rin to yung sa, ano, sa mga tumitirik na <laughs> sasakyan, no? Yung metering valve, ah, ito para doon sa mga diesel lang kasi uh, diesel engine lang naman yung mayroong metering valve eh. Kapag yung metering valve ang may problema, bigla rin tumitirik yung sasakyan kasi may mga iilan na rin yung mga accent na ginawa namin na tumitirik sa kalsada. Nakato, papunta sa shop. Yang sira ay uh, fuel pressure uh, metering valve. So kapag po yun ang sira, close or stuck up siya, uh, stuck up siya sa close, talagang wala nang fuel na, uh, wala nang, kumbaga, naw- nawawala na yung, uh, yung, yung fuel. <laughs> Kapag siya yun na yung sira, nawawala na yung con-, uh, yung control eh. Kasi yung, uh, fuel metering valve, siya po yung nagko-control ng fuel doon sa fuel pump, uh, para, uh, uh, ma, para doon sa mga, uh, sa apat na injector, ano, kasi sa diesel yung fuel, yung apat na injector na yon, yung may control ng fuel doon ay si fuel metering valve. At uh, dumaan po yun sa computer box, ano, uh, para ma-distribute yung, uh, fuel, uh, yung amount of fuel, maiko-control niya doon na nag, uh, susupply doon sa apat na uh, injector. At siya naman ay uh, control ng uh, E C U, no? Yung uh, engine control module, uh, yun yung may control para maibigay yung saktong amount ng fuel, ay depende yan doon sa uh, uh, klase ng makina. O
Meanwhile.
yung trabaho po kasi ng uh, fuel metering valve, no? Uh, uh, siya po yung nag-control uh, ng uh, fuel. Uh, siya yung unit na uh, nagko-control sa ano, sa amount of fuel feed into injector pump rather than the cylinder. The fuel metering valve is controlled by an, uh, an E C U, controlling the fuel feed based on the engine's requirement and current fuel pressure. So, yun po yung trabaho ng uh, fuel pump. So, kapag <laughs> nasisira po yung fuel metering valve, uh, sigurado at uh, uh, nagsha-shutdown po yung makina o kaya uh, palyado yung makina tapos sobrang kapal ng usok. Yun, yun lang man ang nangyayari kasi yung parts na yan, doon lang yan sa diesel uh, engine, hindi po yan para sa ano, kumbaga sa gasoline engine, wala po yan. So, ito po yung mga dahilan, no? Sinabi ko na kung bakit tumitirik, ay yung uh, uh, mga dahilan kung bakit uh, kumbaga nagda-drive tayo biglang tumitirik po yung <laughs> yung makina. So, yung mga meron man naman tayong ginagawang ano eh, step by step. So, pag hindi talaga kaya, eh, dali na sa shop, pwede nang ipato. Pero kung yun naman, may nanghingi ng rescue, eh, lahat naman ginagawa namin para matapos po yung problema. So, ito po yung video na to. Ah, nag-rescue po ako <laughs> dun sa Taguig. Gabing-gabi na. Siyempre, araw din po ng pagsamba namin. Kaya tumawag siya sa akin ng six, six P M. O, napuntahan ko na siya nung nine. Kasi Inuna ko po nung, muna yung aming uh, pagsamba. So sa video na to mapapanood niyo po kung ano po yung ginawa. Pero ito naman eh, fuse lang talaga din yung problema. Pero eh, binlog ko na lang din para kahit papano ah, meron kayong idea ano, kapag nagka-problema kayo sa daan. Siyempre, eh, yun ang pinaka-minor na issue. At sa muli po, maraming maraming salamat po doon sa mga uh, customer ng uh, Chamba Works, Richmond, at sa mga uh, subscriber. At kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para maging updated po kayo sa mga next video na i-upload po namin. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.
One eternity later.
Okay boss, ano ay dito mag R rescue tayo sa Taguig. Sa may car wash daw siya, no? So, kompleto naman daw yung ano, wala namang problema. Meron naman daw siyang diesel. Eh, problema niya lang ayaw mag-start. So, malalaman po natin mamaya kung ano yung magagawa natin. Eh, sana mapapa-start natin para uh, wala nang hassle, ano? Kasi pag hindi mapapa-start yun, eh, hindi lang naman siya yung namumroblema, pati ako na magre-rescue, ako yung ang gagawa. Siyempre, namumroblema din ako. Kaya, tingnan natin kung anong magagawa natin. So, pre, kailangan eh, scan lang muna natin para malaman natin kung may problema. Ngayon, pag walang fault, eh, titingnan natin doon sa uh, electrical naman. Eh, tingnan natin kung magagawa po natin. So, ngayon, uh, ito, bumabiyahe pa ako, ano, kaya medyo malayo. Kaya nag, nag four wheels tayo, no? Kung malapit lang, pwede na motor. Uh, yun, uh, dito pa ako sa may, may silo. Ayan, halos kakaalis ko pa lang. Eh, medyo gagabihin na talaga dahil nga eh, galing pa ako sa pagsamba. So, pag uwi ko sa bahay, eh, nakailang miss call na. Kaya, takbo na lang. So, ito po yung waste natin. So, ito na tayo, ano? Nandito na tayo sa unit ni uh, Boss uh, Fernando C.
Start.
So, yan. I-scan po muna natin.
Tingnan natin. Ah. So,
Ayaw nga. Natin. Oh! Sige! Scan ko muna para malaman. Ayos lang ako. Ah, sige, pause natin.
Mamaya na yan.
Ha?
Dali na yan.
Oo, oh, dali lang.
Expert ka na dyan.
Ha?
Expert ka na dyan. Mamaya na yan.
I, i, i-scan ko muna.
Mainit to. Mawala. Mamaya na. Mamaya na.
<laughs> Alang iya.
Kumain na kasi ako. Tagal mo eh.
Ano ba yan? Special.
Kaya,
Masarap pa?
kukunin mo ba yan? Ha?
Oo.
Parang kang teenager ah.
<laughs> Bakit?
A few moments later.
Okay guys, ito ano, ah, ini-scan na natin. Tingnan natin kung may problema. Eh, para bago tayo gumalaw, kita po muna natin ano. Kailangan malaman po natin kung ano yung problema. So ito yung scanner na to, hiniram ko lang to eh. <laughs> Kasi gabi na, napapadaan ako sa may tropa dyan sa Quezon City. Ay, hiniram ko muna yung scanner niya. Eh, tinatamad na ako pumunta sa shop para kunin yung scanner. Oh. Yan. So, maraming salamat dun sa nagpahiram ng scanner. So, ito na. So, yan. Malalaman po natin yung mga fault na yan. Eh, mga dating fault na yan eh. Hindi pa nagawa. Eh, dahil nga eh, hindi naman importante sa, para sa kanya. Tulad ng E G R. Ayaw niya na magkaroon ng E G R kasi baka maging kaskasero siya ulit. Kaya hindi na pinalitan ng E G R. So mayroon pa siyang airbag na sign. Hindi naman siya nagkakaskasero. Kaya kahit hindi mag-employ ang, des, ang airbag, okay lang sa kanya. So yan oh. Normal ah. Lahat ah. Nirarunning pa. Wala pa sa one hundred percent. Kaya wait wait lang po natin. <coughs> Malalaman natin kung ano talaga yung problema. So ito, napuyat ako rito ah. Dumaan pa ako seven eleven para magkape, para hindi ako antokin. Oh yan! Ay, yung mga fault na yan, dati na yun ah. Ay, ipagawa, baka biglang bumilis yung sasakyan niya. Magiging ano pa naman to, eh, maingat ito magmaniho. So yan, yung mga fault na yan, dati na natin nakikita yan. Kaya huwag natin galawin yan. Hindi naman dahilan yan para tumirik yung makina. Kaya kailangan i-check natin kung ano yung problema. Kasi yung mga fault na yan, regular customer po namin ito. Eh, subukan po natin i-delete. Tapos, tingnan natin. Ayun, na-delete naman lahat.
Okay yan. Walang problema. Yan. Kulay green. Walang red.
So, ayan guys, ano, na-delete na natin.
Kaya magandang balita.
Ang nangyari kasi dito, nagpalit lang ng baterya. Sinalubat.
So yun.
Tapos, tumirik siya rito sa tapat nitong car wash.
Okay naman lahat. Siyempre, try natin start ulit para makita natin kung ano ang problema, kung mag-start na ba siya.
O, pinasok na dito sa car wash. Ngayon, subukan natin i-start. Okay, na-delete na rin yung error.
Okay. Off muna natin. Start.
Okay, next. Check natin yung mga fuse. Fuel injector. Tingnan natin. Meron. Wala. So, meron siyang ito. Meron. Ito. Meron. Ito. Wala. Meron. Okay, ibig sabihin fuse. Ah, ten amperes. Fuse. ten amperes na fuse. So, tingnan natin. Halutong. Halutong. Ano siya? Fuel injector fuse. So, kailangan natin ng mas fuse dito sa ano. Reserve tayong fuse dito. Wala.
At ito na nga guys, naghahanap ako ng fuse.
Ito.
Kung wala akong makikita, wala rin akong ano dito sa kotse.
ten amperes. Wala rin.
Ayun, meron akong nakitang ten amperes. Yung problema eh, sira din. Eh, kaya hanap tayo ng ibang paraan.
Testing natin guys.
Eh, kasi kung i-jumper natin yan eh, mahirap na.
Tapos, kailangan pa ng mas fuse.
Mas mataas po yung magiging amperes niyan. So ito, subukin natin. Tingnan natin kung ano pang magagawa natin.
Sunog.
Abay, binubunot ko ay matigas pa rin.
Sunog ang fuse.
Hindi ko nabunot ng buo. Eh, una ulo, pangalawa paa.
Sunog na sunog.
So yan.
Hmm.
Hindi basta-basta nabubunot dahil sa sobrang init, eh dumikit na.
Okay, walay.
Kaya yun, oh, paa na yun. Oh, kabilang paa pa. Yun. Nabunot na yung dalawang paa.
Ah, ito, nasunog siya dahil sa kaka-start kanina.
Ang problema natin ngayon, yung fuse na ipapalit natin. Paano? Eh, tingnan natin. Kailangan lang naman mapaandar po muna.
Hanap tayo ng spare. Alam ko mayroon spare to eh.
Eh, sige.
Eh, hanap tayo. Baka meron pa siyang reserba sa loob.
Wala na rin.
Eh, mukhang malabo.
Oh my God!
Eh, talagang gawin na lang natin yung paraan para para gumana. So, kunin po natin muna yung natitirang fuse dito.
So, problema natin ngayon, wala tayong fuse.
Eh, hindi man sila magkaparehan ng amperahe, pero talagang mapapa-start na natin to.
Hanap pa ako, baka meron pa doon sa sa, sa kotse. So ngayon, subukan lang natin.
Eh, yun na po talaga yung kailangan natin gawin sa ngayon.
Try natin.
So, ayan po. Sasalpak po natin yung fuse, tapos start po natin ulit.
Lagyan ng isang ibang fuse.
Malalaman natin kung mag-start na siya.
Tapos start natin. Malaman natin kung meron na siyang power.
So, para ma-check natin kung mayroon na siyang kuryente yung dalawa. Ay, mayroon na magkabilaan. I-start na ito. Ayusin po natin yung pagkakatayo.
Subukan na.
Medyo tabingin siya ng konti. Kailangan maayos yung pagkakasalpak ng fuse. Eh, pag yan ay maluwag, iinit yan. Eh, baka masusunog pa yung sasakyan.
Meron na siyang power.
So, ayan.
Okay, meron na.
Ayan, dalawa na.
Start natin.
Ano nasira?
Ha? Ano, nasira na yung fuse, yung ano, fuse box mo?
Ha?
Yung fuse box mo. Yan, umandar na.
Fuse box?
Oo. Bali, may busted kang fuse.
Oh.
ten amperes. Yung fuse na yon sa injector. Sa fuel injector mo na, host. Ana, na fuse. Kaya, ano, pansamantala, nilagyan natin ng fuse, pero mas mataas yung amperes niyan. Bili ka ng ganitong fuse bukas. Palitan mo tong kulay green.
Yung green.
Oo, oo. Para ito magamit mo lang.
Teka, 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 teka. Itong green papalitan ko.
Oh, tingnan mo nawawala, oh. Walang power yan.
Baka bukas eh. Baka may huminto ako sa daan.
Hindi naman. Hindi naman, may fuse na yan eh. ten amperes, ganyan na bibilin mo. Kulay, basta ten amperes ha. Yan, may start na. Fuse na yung problema.
Okay guys, ano, ayan, umi-start na nga po. Ay, buti naman. Umi-start, umi-start na. Eh, para rin ako naba, nabunutan ng tinik eh. At yun, eh, maayos na. Eh, pansamantala lang po yan. Fuse, yung fuse na eh, kinabit po natin, eh, papalitan po natin yan kasi kailangan yan, yung fuse na ikakabit mo, yung uh, designated fuse.
May kita. Di ba? Doon na lang eh, kulang din ng tornilyo eh. Lalagyan din natin ng tornilyo yung dalawa, hindi niya makikita. Ganun talaga pag professional yung ikabit ng baterya.
Or kung ano yung amperes dapat na nakakabit yan, yun po yung ikakabit natin.
Panggasolina lang. Panggasolina lang. Panggasolina lang, okay na yan.
So, yan.
Magkano yun?
Eh, kala ko ayaw pa rin umandar eh.
Ikaw magsabi.
five hundred papunta, five hundred pabalik.
Yung dala kong sasakyan eh, hatakin ko pa uwi ng bahay to.
Okay lang sa... Siyempre, hindi pwede marunong marunong.
<laughs> Buti umi-start.
Eh, ikaw malakas ka sa akin eh.
Okay guys, tapos na. Yan, papauwi na po tayo. Nandito po tayo sa J P Rizal. Doon po tayo ng EDSA ulit. Yan, ito'y pauwi na ako. Hinataw ko na kasi nantok na ako konti. Kasi pag mabilis ka, hindi ka antukin kasi kabahan ka eh. Kaya kailangan pag inantok ka, bilisan mo para hindi ka kabahan. Para hindi ka antukin kasi kabahan ka. Yung magkakaiba yung kaba at saka yung antok. Yung kaba eh, hindi ka nakakatulog. Yung antok, nakakatulog ka, patay ka pag nakaiglip ka. Yan, so bibilisan po natin para mawala po yung ating antok.
At ay, yung trabaho po kasi ng uh, fuel pressure metering valve, no, ay uh, siya yung ano eh, uh, fuel control unit to the uh, uh, <laughs> fuel control unit that controls the amount of fuel uh, feed in, in the injector pump rather than the cylinder. Uh, the fuel metering valve is controlled by the, an E C U. <laughs>